Inihahanda na po ng iba't ibang grupo ang panibagong impeachment complaint laban naman kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan, kanila itong ihahain sa sandaling matapos po ang one-year ban sa paghahain naman ito sa Pebrero ng susunod na taon.
Isang pinaghahandaan pagtatapos ng one-year ban sa February, most likely magpa-file po tayo ng impeachment ulit. Kasi bitin yung nangyari, hindi natuloy sa trial.
Tinig po ni Teddy Casino, chairperson ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan. Sinabi rin po ni Casino na muling gagamiting basihan ng kanilang grupo ang betrayal of public trust at pang-aabuso naman ng bise sa kapangyarihan dahil sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education bilang kalihim nito.
Posibleng madagdagan. Kami kasi isang ground lang kami.
Yes.
Isang ground lang kami. Yung iba, several grounds. So I don't know kung babawasan ba nila or what. Pero sa amin kasi, that is the date. Yun yung pinakamatibay.
Tinig po ni Teddy Casino, chairperson ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan. Kaugnay po nito, sinabi rin po ng grupong Akbayan na bukas po sila sa muling paghahain ng impeachment complaint laban naman sa Vice Presidente.
Kung sabihin sa atin ng mga civil society groups, ng kilusan ng mga taong bayan na nagsampa ng unang impeachment complaint na mag-file tayo, we'll be open naman to support them.
Tinig po ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, wala pang payag ang kampo naman ng Vice Presidente hinggil dito. Napatid na sa desisyon po ng Supreme Court, sinabi dito na labag sa one-year bar rule ang ikaapat na impeachment complaint na isinampa naman sa Senado dahil hindi inaksyonan ng Kamara ang unang tatlong reklamo hinggil dito.